Magandang araw, narito na ang mahahalagang balita dito sa Philippine News Agency. Pinaghahandaan na ng National Irrigation Administration ang inaasahang epekto ng Bagyong Kristine sa mga irigasyon, pati na rin sa mga pananim. Kasabay nito ay pinanukala rin ng ahensya ang pagbabago sa kalendaryo ng pagtatanim upang matulungan ang mga magsasaka na mapataas ang kanilang ani. Narito ang ulat ni Heidi Lacambra.
Tiniyak ng National Irrigation Administration ang paghahanda ng iba't ibang rehiyon sa posibleng epekto ng Tropical Depression Kristine. Ayon kay NIA Administrator Eduardo Guillen, nakaantabay na ang regional offices para tulungan ang mga magsasakang posibleng maapektuhan ng sama ng panahon.
Of course, ang utos natin sa ating mga regional directors kung ano yung pwedeng anihin na, advice yung mga farmers natin at anihin na yan. Ganon po ang, and of course, yung mga malalaking dams natin, yung mapupuno na, like yung Magat, yung sa Iloilo, magpre-release sila para pag may malakas man na ulan, hindi ho makakatulong pa rin po.
Mayroon din aniyang 300 milyong pisong Quick Response Fund ang NIA sakaling mapinsala ang mga irigasyon. Sa tala ng Department of Agriculture Disaster Risk Reduction and Management Operations Center, higit 1 milyong ektarya ng palay at mais ang posibleng maapektuhan. Kabilang narito ang pananim sa Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Eastern Visayas at Caraga. Samantala, binigyang diin din ni Guillen ang kahalagahan ng pagbabago sa kalendaryo ng pagtatanim upang mapataas ang ani ng mga magsasaka sa Pilipinas. Aniya, sa pamamagitan nito ay mas mapoprotektahan ang mga pananim mula sa mapaminsalang epekto ng mga bagyo na kadalasang nagaganap sa tradisyonal na panahon ng pagtatanim.
Saka kasi, pagka umuulan, ang yield mo lang, maswerte na kung maka 4 tons per hectare ka eh. Pero pag tag-araw, 8 tons, 12 tons, ganyan ang ani ng ating mga kababayan.
Sa ilalim ng bagong cropping calendar, isinusulong ng NIA ang pagtatanim mula Oktubre hanggang Pebrero at Marso hanggang Hulyo.
Ayan. So, yun po ang pinagtutulungan namin ngayon, kasama po ang Department of Agriculture, ang ating Secretary Kiko Laurel. Weekly po kami nagbi-meeting para doon sa aming convergence project para mabago natin yung ating cropping calendar. Ito po yung magic pill dyan eh, para madali nating ma-attain yung cropping, yung ating pagtaas ng ating productivity.
Para sa PNA Headlines, ako si Heidi Lacambra.
Isinusulong ni Interior Secretary Jonvic Remulla na mabawasan ang bilang ng mga general sa Philippine National Police bilang bahagi ng reforma at reorganisasyon sa liderato ng kapulisan. Sa isang palace briefing, sinabi ni Remulla na mula sa mahigit 130 ay gagawing 25 na lamang ang police general sa pamunuan ng PNP. Halimbawa aniya nito ang mga general na may Area Police Command pero walang tauhan. Paliwanag ni Remulla, maraming posisyon ang redundant na at kailangang alisin sa reorganisasyon ng mga opisyal ng PNP. Kaugnay naman ng mga aktibong police general, sinabi niyang hindi pa pinal kung ano ang mangyayari sa kanila habang pinag-aaralan pa ang mungkahi niyang reorganisasyon. Kabilang ang reorganisasyon sa PNP sa mga pinag-usapan sa sectoral meeting na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Malacañang kaninang umaga. Nauna nang nanawagan si PNP Chief Police General Rommel Marbil sa mga mambabatas na amyendahan ng Republic Act 6975 o ang batas na bumuo sa PNP para maisaayos ang umano'y mga problema sa organisasyon. Nagsimula ng suriin ng Office of the Solicitor General ang mga dokumentong ipinasa ng Quad Committee ng House of Representatives kaugnay sa mga Chinese national na inakusahan ng pekeng Filipino citizenship para makabili ng ari-arian at makapagpatakbo ng negosyo sa Pilipinas. Ayon kay Solicitor General Menardo Guevarra, agad nilang susuriin ang mga dokumento mula sa Quadcom. Matapos ito ay makikipag-ugnayan sila sa iba pang ahensya ng gobyerno para sa karagdagang ebidensya sa pagproseso ng kaso. Dagdag pa niya, sisimulan na nila ang nararapat na legal na aksyon kabilang ang civil forfeiture, reversion at deportation oras na makakuha sila ng sapat na ebidensya. Kabilang sa mga inakusahan ay si ID Tai Yang na pinaghihinalaang nameke ng mga dokumento upang makakuha ng Filipino citizenship at makabili ng mga ari-arian. Kabilang sa mga isinumiteng dokumento laban kay Yang ay ang mga tax declaration at corporate records mula sa Empire 999 Realty Corporation at Sunflare Industrial Supply Corporation na may koneksyon sa kahina-hinalang pagbili ng lupa. Si Yang at ang kanyang mga kasamang incorporators ang nagmamay-ari ng warehouse sa Mexico, Pampanga, kung saan nasamsam ang shabu shipment na nagkakahalaga ng 3.6 billion pesos noong 2023. Ipinakita rin ng Quadcom ang mga dokumentong naglalarawan ng kahina-hinalang kasunduan sa lupa sa pagitan ni Yang at lokal na pamahalaan ng Mexico, Pampanga na suportado ng mga Memorandum of Agreement, Deed of Sale, Municipal Resolution na lumampas sa mga legal na proseso. Kinumpirma naman ng Department of Agrarian Reform na ilan sa mga lupain na ibinenta ni Yang ay hindi dumaan sa kinakailangang proseso ng conversion. Siya ay pangunahing tauhan sa mas malawak na investigasyon ng Quadcom sa mga iligal na pogo, kalakalan ng droga, pagkuha ng lupa ng mga Chinese national at mga extrajudicial killings na konektado sa drug war ng Administrasyong Duterte. Lumampas na umano sa hangganan si Vice President Sara Duterte sa kanyang mga ipinahayag laban sa kanilang pamilya. Ayon kay Presidential Son at Ilocos Norte 1st District Representative Ferdinand Alexander Marcos. Ayon sa mambabatas, pinili niyang manahimik bilang paggalang sa mandato ni Duterte bilang pangalawang pangulo at base na rin sa payo ng kanyang amang si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Pero naramdaman umano niyang kailangan ng magsalita matapos ang aniyay karumaldumal na mga pahayag ni Duterte. Sa isang press conference noong Biyernes, sinabi ni Duterte na naisip niyang pugutan ng ulo ang kasalukuyang Pangulo. Kasabay nito, nagbanta rin siyang huhukayin ang labi ni Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr. mula sa libingan ng mga bayani at ipapatapon sa West Philippine Sea kung magpapatuloy niya ang mga batikos laban sa kanya. Ayon kay Marcos, bilang anak, hindi na siya maaaring manahimik. Inilarawan niya ang mga pahayag ni Duterte bilang isang kakaibang sumpong ng galit na tumakot umano sa buong bansa. Binatikos din niya ang kalupitan ni Duterte laban sa mga patay at mga buhay. Bagamat pinayuhan siya ng kanyang ama na manahimik, sinabi ni Marcos na dapat magtakda ng hangganan. Dagdag pa niya, marahil ay ganito ang paraan ni Duterte ng kanyang self-therapy. Dahil dito, hangad umano ni Marcos na matagpuan ni Duterte ang kapayapaan sa kanyang pag-iisip. Tinututukan ngayon ng mga otoridad ang 38 election hotspot bilang paghahanda sa darating na halalan sa susunod na taon. Sa isang palace briefing, sinabi ni Interior Secretary Jonvic Remulla na 27 sa mga bayang kinilala bilang hotspot ay nasa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Binabantayan din niya ng mga otoridad ang sitwasyon sa bayan ng Albuera sa Leyte kung saan napabalitang may mga nasawi na dahil sa hinihinalang election-related violence. Tatakbo sa pagkaalkalde sa bayan ng Albuera si Kerwin Espinosa, anak ng dating alkalde na si Ronaldo Espinosa na kapwa nadiin sa kalakalan ng ilegal na droga noong panahon ng Administrasyong Duterte. Nauna nang nagsumite ang Philippine National Police ng listahan ng mga lugar na posibleng ideklara bilang election hotspot. Alamin din ng PNP kung kailangan itong magdagdag ng mga tauhan sa mga lugar kung saan inaasahang sisiklab ang gulo at karahasan kaugnay ng halalan.
Pinag-iingat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang mga nakatira sa paligid ng Bulkang Mayon dahil sa posibleng pag-agos ng lahar dulot ng pag-ulang dala ng Bagyong Kristine. Ayon sa PHIVOLCS, inaasahang makararanas ng malakas na buhos ng ulan ng Bicol Region at Eastern Visayas hanggang Miyerkules ng gabi dahil sa bagyo. Posible anya itong magresulta sa pag-agos ng lahar o volcanic mudflow mula sa mga daluyan sa paligid ng Mayon. Sakaling matuloy ang pag-agos ng lahar, manganganib na maanod o malubog sa baha at putik ang mga komunidad sa gitna at paanan ng bulkan. Pinapaalalahanan ang mga nakatira sa mga lugar na nasa mga risk zone ng bulkan na magmasid at maging alerto sa pagbuhos ng ulan. Inabisuhan din ang mga lokal na pamahalaan na i-monitor ang lagay ng bagyo at magsagawa ng karampatang aksyon. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Pinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. 64 na araw na lamang, Pasko na. Ako si Marita Moaje, itong PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.